Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na, let's go na. Halika na dito, nanay.
Talaga! Ang baby ba ko lang mukha? Da naman. Da mandag. Hello, magandang people. Mabuhay.
Hello, madlang people.
Mini, miso. Mini, miso.
Kudakal mais.
Mini, miso.
Nakakita nyo ha, mais ka. Tuda.
Mini, miso. Mini, miso.
Tuda ang tanom.
Mini, miso. Mabuhay. Mini, miso.
Lab, maalas kayan.
Mini, miso. Mita, kitin mo.
Po. Alin?
Ito mo.
Api para tambakan bato.
Ha?
Para tambakan bato.
Ma?
Nganing di maguba.
Yung tambakan bato? Naguba na ka to?
Hmm?
Guba talaga ka to? Ano ka to tambakan? Bato?
Di ang pitambakan.
Hindi talaga ka to. May bato.
Ah. Ka, katong bike di mo pag-iingatan. Hmm, pinaghirapan kadto ni ina mo.
Yung totoo. Ay, oh.
Nasisay mo ina.
Hindi mo pumunta na.
Kaya nga ni. Pinaypagala ni mam, mimi mo, kina di mo iingatan. At mm, grabe kan pirot ni mimi mo ito, kan turog duwang oras na. Tulong oras.
Uy, may bado! Bado! An! Buwal ka!
Ano panira ma? Ano ta panira? Ningono? Magbakal sa luwas. Mabakal? Da man mababakal sa luwas. Baron. Pwede na kadto.
Si Maman.
Igisa.
Si Maman. Si Maman.
Asa si Edeline? Marna Edeline, magbakal kita. Magbakal.
Okay.
Sa luwas. So, yun lang guys. Bibili kami sa labas ng ulam. Hindi ako bumili eh.
Kinana.